Sa trono ng ginto, taas noo ka, habang kami'y naglalakad, basang paa, lamesa mo'y puno, baso'y umaapaw, pinggan naming gutom, walang nalalagay, mga salitang tamis, parang pangako, ngunit sa likod nito'y puro pagkukunwari't loko. Kumakaway ka ng bandila ng bayan, pero ibinenta mo na sa halagang laganap.
Pangalan mo'y bantog sa telebisyon at radyo. Pumipilantik ang mga dila sa talumpating walang patutunguhan. Ipinangangalandakan ang mga pagbabagong walang katotohanan habang patuloy na lumalaki ang bulsa ng mga walang pakialam. Pinagmamasdan ang mga kawawang mamamayang naglulumangoy sa karagatan ng kahirapan.
Sa mundo ng pulitika, upuan ang inaasam, pangako'y binitawan para sa pwestong kayamanan. Kapangyarihan ang hangad, upuan ang katuparan. Bayan kaya'y maalala o sarili lang ang mahalaga? Mga ngiti'y plastik, kamay ay nakikipagkamayan, balak ay itinatago sa likod ng kasinungalingan.
Mga lider na nakaupo sa luklukang ginto, sariling interes ang inuuna, bayan ay nalilito. Korupsyon ay laganap sa bawat sulok ng lipunan, katarungan ay kay layo para sa mga inaapi't apihan.
Sa bawat halakhak mo, luha ng mahirap ang kabayaran nito. Habang nagbibilang ng barya ang mga bata sa kalsada, ikaw nama'y nagbibilang ng yaman sa silid na malamig na marangya.
At sa bawat eleksyon, tayo umaasa ang susunod na uupo ay tatayo para sa tama. Ngunit bakit parang lagi tayo nauupo? Sa parehong kwento, sa parehong sugat, sa parehong kasinungalingan.
Sa likod ng maskara, anong itinatago? Sagisag ng lumang sistema, nagpapanggap. Pangako'y binitawan, di na natupad sa puso ng bayan. Ang kanilang mga salita'y puno ng kasinungalingan. Sa likod ng yaman, ang tao ay naghihirap. Anino, paalala, sa nakaraang pagkakamali na huwag nang maulit sa kinabukasan.
Tila hindi ko maisip kung kayo nagbubulag-bulagan o tamad lang kayo tumayo sa inyong kinauupuan. Nagbabait-baitan kapag tumatakbo, ngunit tila'y bulag at bingi pag nakaupo. Salita'y nakakakumbinsi na puro pangako, pero pagdating sa gawain, lulumpo-lumpo. Para sa may-ari ng isang upuan, baka maaari niyo kaming kaawaan habang kayo nagpapakasaya sa umaapaw na kayamanan, kami ay nagpapakaluksa at nalulunod sa kahirapan. Limpak-limpak na pera niyo na tila hindi nanakaw sa bayang nasasakupan niyo. Gusto ng bayan ang bansa ay umasenso, ngunit hadlang ang mga kurakot na tulad niyo.